What's up mga idol, for today's video ay ito po ay part two ng aking niluluto na bukayo mga ka-idol karagan. Yan, malapit na po siya matuyo mga ka-idol. Mga ilang minutes na lang po, maluluto na rin itong aking niluluto na bukayo. Yan. Maliit lang itong mga idol kasi maliit lang kasi ang buko na ang ginakayod ba. Hindi ko na ko ni. Sa bukid, sa probinsya, sa Negros, hindi ko luto ani adlaw-adlaw magsigpaninda ni sa una. Baligyan ako sa eskwelahan, tag piso, dos singko ana. Manay kinabuhi sa probinsya mga ka-idol, karagan. Bukayo, no? Bukayo. Mo gani pinakakuan gyud dito nga baligya karon. Uh, ginagmay sa bukid na ra gyapon ni karon sa nig mga iba't ibang lugar na nagluluto ani. Gamay na lang kuwang ha, maluto na gini mga ka-idol karagan. Ayan mga ka-idol, malapit na gyud. Gamay na lagi kuwang ha, maubas na gyud ni itong bukayo. Ayan.